Hoy lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Ngayon, mayroon tayong nakakapanatag na kwento na magpapatunaw ng iyong puso. Kakasulat lang ni Ice Seguerra ng isang madamdaming mensahe sa kaarawan para sa kanyang asawa, si Liza Diño, at narito kami para sumabak dito. Manatiling nakatutok para sa lahat ng matamis na detalye. Noong Hunyo dalawampu't lima, dalawang libo at dalawampu't lima, nagpunta si Ice Seguerra sa social media upang ipagdiwang ang kanyang asawa, ang espesyal na araw ni Liza Diño sa pinakamamahal at nakakaantig na paraan. Nagbahagi siya ng malalim na emosyonal na mensahe na nagpapakita kung gaano niya ito pinahahalagahan at hinahangaan. Maligayang kaarawan, mahal ko. Ikaw ang aking puso, aking lakas, at aking inspirasyon. Ang iyong pagnanasa ay walang hangganan, at ang iyong puso ay puno ng kabaitan na umaantig sa lahat ng iyong nakakasalamuha. Napakaswerte ko na ginugol ko ang aking buhay kasama ka. Sa babaeng nagpapaganda ng mundo ko araw-araw, mahal na mahal kita. Ice Seguerra, ang sweet niyan. Mararamdaman mo talaga ang lalim ng kanilang pagmamahalan. Ang mga salita ni Ice ay isang magandang paalala ng uri ng relasyon na hinahangad nating lahat, na puno ng paghanga, suporta, at paggalang sa isa't isa. Ang relasyon nina Ice at Liza ay palaging isa na nagbibigay inspirasyon sa mga tagahanga. Marami na silang pinagdaanan na magkasama, at ang birthday post na ito ay ang pinakabagong halimbawa kung paano nila ipinagdiriwang ang isa't isa araw-araw. Ilang taon na silang kasal, at tila mas lumalakas ang kanilang pagsasama. Ang dalawang ito ay palaging nandyan para sa isa't isa sa mga ups and downs. Si Liza, bilang isang artista, at si Ice, bilang isang mahuhusay na musikero at mang-aawit, ay parehong abala sa mga karera, ngunit sa kabila ng kanilang individual na tagumpay, ginagawa nilang prioridad ang kanilang relasyon. Si Liza Diño ay isang powerhouse sa kanyang sariling karapatan. Bilang isang artista, tagapagtaguyod, at pinuno sa sining, marami siyang naging inspirasyon, hindi lamang sa kanyang talento, kundi sa kanyang dedikasyon sa pagtulong sa kapwa. Sa mensahe ni Ice, binanggit niya ang kanyang pasyon at kabaitan, at malinaw kung gaano niya hinahangaan ang mga katangiang iyon sa kanya. Ang mga kontribusyon ni Liza sa industriya ng entertainment, ang kanyang adbokasya, at ang kanyang mapagmahal na kalikasan ay ginagawa siyang isang hindi kapani-paniwalang huwaran. Hindi katakataka na ipinagmamalaki ni Ice na tawagin siyang asawa. Sa huli, ang mensahe ng kaarawan ni Ice ay higit pa sa isang post, ito ay isang pagdiriwang ng pag-ibig. Ang paraan ng pagsuporta ng dalawang ito sa isa't isa ay ang uri ng partnership na inaasahan nating lahat na mahanap. Ang kanilang paglalakbay na magkasama ay tunay na nagbibigay inspirasyon, at ipinapakita nito na ang pag-ibig ay hindi lamang tungkol sa mga dakilang kilos, ngunit ang mga maliliit na sandali ng pagpapahalaga araw-araw. Kaya't nasa isang relasyon ka man o nagdiriwang ng mga kamangha-manghang tao sa iyong buhay, tandaan, ang pinakamaliit na pag-ibig at kabaitan ang pinakamahalaga.
Iyon lang para sa video ngayong araw. Sana ay nakita mo ang kwentong ito na kasing init ng puso ko. Sina Ice Seguerra at Liza Diño ay patunay na ang tunay na pag-ibig ay tumatagal at lumalago. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang bigyan ito ng thumbs up, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi ka makaligtaan ng update mula sa amin.